I'm making my own version of chicken sotanghon. So, ang naalala ko sa recipe na ito, no, is yung tatay ko. Kasi there would be times na pag nagluluto siya ng sabaw, usually yung ginagawa niya is yung ganito, chicken sotanghon yung magigisa siya ng karne, then um, lalagyan niya ng yan, um, sotanghon, then but yung ginagamit niya na vegetables, usually repolyo tsaka sayote. Pero wala ako noon, wala akong repolyo tsaka sayote. So instead, ang ginamit ko is spinach, then celery, carrots, bell pepper, mga ganyan, then mga iba't iba pang mga recados. So, yan. Pero yung celery, hindi ko yan niluto, no? Chinap ko lang yan. Then, pagka matapos ng maluto lahat, ginawa ko lang siyang parang toppings. Yan, para maraming vegetables ba. So, chicken sotanghon overloaded. At ayan na siya. Bale, yung pinartner namin is yung tempura. So, yung tempura, hindi ako ang gumawa yan. Ano lang yan, sa Costco yan, yung ready-made na. Then, naka-frozen siya. Then, ilalagay mo lang sa air fryer. Then, yan. Luto na. Yan. Perfect ang ganitong pagkain, no, sa, sa, ano, sa taglamig.
So this is the sotanghon I made.
May init na sabaw.
It's still hot.
Mm. I do smell ginger, so there's some ginger hiding in there somewhere, maybe, huh?
Yeah, the ginger is here.
Mm. Oh, ho, ho.